Good morning mga ka-DIY mechanic. Sa video na ito mga ka-DIY, sa araw na ito ay magpapa-brake bonding nga pala ako ng aking brake shoe, yung preno sa likuran ng aking Honda Beat, no? So alam nyo ba yung brake shoe, yun yung preno sa likuran, no? Pinapabanding natin to dahil kahit papaano nakakatipid tayo, diba? Hindi yung bili tayo ng bili ng brake shoe, nagkakahalaga yung brake shoe yata kasi ng last bili ko is 280. Ayun, nasa 350 na yata. So pinapabanding natin ito para makatipid tayo. Din ganun din naman, halos parehas lang din naman yan, diba? So ito nga pala yung proseso ng pagbabanding nila. Nga pala ito, nauna nga pala to, may naabutan nga pala ako nagpabanding na ng brake shoe para sa motor na Barako 175 Kawasaki. Nga pala tong nagbabanding na to ng brake shoe, pwede nga rin pala silang magbanding ng clutch lining. Meron dito yung parts na dalawang klase yung pagbabanding nila ng clutch lining para hindi siya magdragging. Meron yung ordinary lang, yun yung kadalasan nagda-dragging.
Talaga pinangkakapit niya. Para rugby din, no?
So ang presyo is nagkakahalaga ng 250.
Pag sinusunog pala siya, mas kumakapit siya, no?
Tapos kapag gusto mo yung mismong hard yung materials nila, yung tipong magandang klase na talaga siya para mga tulad ng mga sun racing, nagkakahalaga naman siya ng 400.
Hindi rin pwede makapal niya kasi lobo, no?
So mas mainam kung yun na lang ipapakabit mo.
Parang ano ah, choco ay jam, strawberry jam.
So ito nga pala yung proseso ng pagbabanding nila mga DIY mechanic.
Pwede mo ilagay sa lababo, no? Pagka pantinapay.
Yan. Nga pala itong brake shoe natin, kailangan natin palitan to kasi walang wala na, sagad na sagad na dun sa preno. Halos hindi na natin mapahinto yung motor eh. Napakahalaga ng preno sa motorsiklo. Nga pala, halaga ng to mga tropa ay sobrang mura lang, nakakatipid ka pa kaysa bili. So eto na nga yung akin mga ka-mekaniko. Ito na nga pala yung aking brake shoe, ay ito na yung sinasalang niya. So yung sa naunang customer na Barako, yun yung pinapalamig na. Binablower na siya. Tapos so ayan na mga ka, ano, no. Matagal na nga pala ako dito nagpapabanding na, pati yung clutch lining, dito rin ako nagpapa-rebanding ng clutch lining. Una, yung ginagamit kong materials is yung ordinary lang, yung halagang 250. So sa unang gamit mo mga, kasi nag-aangkas ako eh, bali mga first day hanggang first week hanggang 3 weeks okay pa siya. Pero pag mga tumagal na siya ng 3 weeks, nagda-dragging siya. Kailangan mo na naman siya linisin. Then pag after nun, tatakbo na naman siya mga 3 weeks, magda-dragging na naman siya. Ganun yung difference niya dun sa may ordinary. Nagkakahalaga lang yan ng 250 yung clutch lining na bonding, rebonding na yon, relining na yon. So nung natuklasan ko yung kanyang hard, yung hard materials, meron pala silang hard materials nagkakahalaga ng 400 pesos. Yun yung ginamit ko, as in parang sun racing yung dating niya. Hindi talaga siya nagda-dragging, as in mas makapal kasi yung parang Parang palayok yata yung materials na yun, yung pinang pads na pinang ano nilang kunat. Then talaga hindi siya nagda-dragging.
Painitan mo.
Kaya naman sa preno, ganun din ang ginagamit ko. Sa mga preno kasi ng jeep dati, ganyan din naman ang ginagamit.
Okay na.
Kaya naman syempre sa preno, isang beses ko lang pinalitan yung brake shoe ko ng Makoto nung naubos yung stock niyan. Then namahalan ako kasi 280 bili ko. Kaya naman yan, pinabanding ko na lang. Magkano lang naman sa bonding, napakamura lang, di ba?
Ganda yung barako, no?
Di ka patalo.
Kaya tayo, kaya humila sa kanya, no?
O, di ba? Yung sa brake shoe, mas mura yung brake shoe na ipapabanding mo kaysa doon sa clutch lining. Diba? So, ayan yung process nila mga mekaniko.
Yung mga TMX ngayon, wala na, no? Samantalang yung Omega dati, 155, puta, kinakarga ng dalawang tao pala, apat pa nga, no?
Kaya, ganyan lang ginagawa nila, no? So, ayan, subok ko na nga pala itong pagpapa-rebonding ng preno. Sa clutch lining naman, bali dalawang beses ko pa lang siya nagamit. Yung unang ordinary, bali mga 2 buwan lang. Hindi ko siya nagustuhan kasi nga mga 2 to 3 weeks lang siya, nagda-dragging na siya. Tapos kailangan mo ulit linisin. Mawala na naman yung dragging after 2 to 3 weeks, babalik na naman, dadragging na naman siya. Kaya pinabakbak ko, di pinabanding ko sa kanya. Meron naman pala silang hard materials, 400. Ngayon, naging okay na siya. Bali, nagbibilang na siya ngayon ng mga 9 months. Tapos nga pala, itong brake shoe na ginagamit na to is okay naman siya. Subok ko na siya. Nakailang beses na ako magpa-banding sa kanya. Tsaka mura lang siya.
Oo.
Nagkakahalaga lang siya ng 100 pesos yung brake shoe.
Pag mayroon yung ganyan seat, nasa likod ng saksak.
Tapos yung magandang klase na clutch relining, halagang 400 pesos.
Sa lamesa, nakasaksak.
Nga pala mga kamekaniko, pasupport sana ako dito sa may channel ko na isa, yung reaction ni Zion. Mali ginagawa ko dyan, nag-react ako sa mga viral videos. Pasupport sana ako, kailangan ko ng mga 1,000 subscriber para ma-monetize ako doon. Sana supportahan nyo ako mga ka-mekaniko. Thank you.